So guys, nandito na naman si Boy ElectricTV. Magre-react na naman sa mga matitinding balita na dapat talagang mapanood ng mga katulad nito, dapat talagang mapanood ng mga Pilipino. Talagang hindi ito biro na isang babala para sa ating bansa at saka sa mga kababayan natin. Talagang pag hindi mapigilan to, talagang ang mangyayari daw sa atin ay kamatayan at disaster. Talagang parang tungkol sa conflict natin with China diyan sa West Philippine Sea. <clears throat> Kaya mag-isip-isip na tayo guys kung dapat bang magtiwala yung gobyerno natin sa US, kasi yung sinabi ni Scott Ritter na isang US intelligence officer ng Amerika, matindi. Natanong siya ng isang reporter ng RMN News na paano ba mapigilan yung conflict, baka humantong sa giyera, paano maiiwasan to? Kaya nagbigay yung sinagot niya, talagang kung iintindihin mo, talagang tagos na tagos talaga, talagang nakakatakot, tsaka nakakadismaya, di ba? Kasi umaasa yung mga karamihan sa Pilipino na ngayon, umaasa sa tulad ng president natin, nagtiwala. Pero pakinggan natin guys kung anong sinasabi niya.
Well, thank you very much for the question. Just so you know, I have a little bit of background in the Philippines. In 1986, I was deployed there as a platoon commander to reinforce the Subic Garrison.
O 1986, dito daw siya as a platoon commander bago na remove si Marcos Sr.
New People's Army. So I have a warm spot in my heart for the Philippines. Let's build upon what Colonel Wilkerson had said earlier. The United States is incapable of fighting a sustained conflict against a peer-level force. The United States cannot fight and engage China and win. We will not beat the Chinese. We cannot beat the Chinese, and we know this, and yet we're using the Philippines to create the conditions of potential conflict with the Chinese. Please understand that for the Filipino people, this is a recipe for disaster.
O, di ba? Mahirap talunin, no? Hindi nila kaya talunin yung China, Chinese. Paano pa tayo?
Hanap pa tayo, guys. Kung alam nyo lang gaano kadami yung inventory ng pangdigma ng China na sa Navy nila. Sila yung nangunguna sa Navy. Sa inventory ng pandigma nila, sila yung nangunguna. Kaya nasabi ng US intelligence na to na hindi kayang talunin yung China. Kung sa totoo lang, kaya gagamitin yung Pilipinas. Kaya gagamitin nila yung Pilipinas. Pagpatuloy natin.
You think America is your friend. So too did the Ukrainian people. And they are dying by the hundreds of thousands. Friends don't let friends die in those quantities. The Ukrainians have been displaced by the tens of millions. Friends don't let friends have their cities destroyed in this manner. Friends don't let friends have families separated, have mothers and children destined to a life of refugee status in perpetual poverty.
O, di ba? Grabe. Meron bang kaibigan na hayaan mo na mamatay na lang, ma-displace, mawasak yung bansa? Akala ng Pilipinas na kaibigan natin sila. Lalo na yung Ukraine. Nagtiwala sila sa US. Tingnan mo anong nangyari ngayon. Walang Amerikano na nandun. Nagpaputok, nagbigay lang ng ano, nagbibigay lang sila ng bala. Nagbibigay lang sila ng bala sa armas. Hinahayaan lang nila yung mga Ukrainians na magpaputok. Ano nangyari? Wasak yung Ukraine ngayon, tsaka ang daming namatay sa kanila, nakakalungkot, guys. Hindi maganda. Ano pa?
That's not how friends behave. America has never been the friend of the Ukrainians, and we are not the friends of the Filipinos. We don't like you. If we did like you, we wouldn't be doing this to you. We are using you. You are a tool.
Ang Amerika, hindi daw nila kaibigan yung Ukraine. Hindi nila kaibigan yung Pilipinas, Pilipino.
Nothing but a tool, and when the tool ceases to be useful, we will discard you. And discard you means usually after a war that devastates you. We are using you to gain some sort of momentary leverage over the Chinese. We will fail. The Chinese will win, and you will be destroyed. End of story. It's high time the Filipino people pressure their government to start sitting down and engaging the
Oh, di ba?
Alam na nila kung sinong mananalo sa giyera. Chinese. China mananalo. Kaya pagkatapos ng giyera, wasak-wasak na tayo. Kung katulad lang tayo ng Israel na kahit ilang missiles na ibagsak sa kanila, di ba? Narinig nyo naman sa balita, sa 99% yung nasangga ng Israel. 99% ng missile na pinadala sa kanila ng Iran, nasangga nila. Sa taas pa lang, nasalubong na ng ano, na-counter na nila sa taas pa lang, hindi na bumagsak. Kung may bumagsak man, 1% lang. Eh, yung Pilipinas, paano kung magpadala ng 500 missile papunta sa Pilipinas? Yung sa Ukraine, 300 lang yon. Kung papunta sa Pilipinas, kung magpapadala yung China ng 200 o 500, sa dami ng missiles nila, bagsak lahat yun. Yayakapin ng Pilipinas yun. Welcome to the Philippines! <laughs> Anong mangyayari pag na bumagsak lahat ng missile na yon sa atin? Malas talaga ng ano, yung matatamaan. Yung malapit sa coastal area, yung malapit sa dalampasigan, kung dyan ibabagsak. Paano kung ididiretso nila sa Manila? Di wasak yung mga buhaya dyan. <laughs> Okay sana kung dyan sa mga Malacanang eh. <laughs> Sila yung nag-joke lang, sila yung nagko-control kung paano sila makipag-usap sa ano, sa China. Parang pinapalubha pa nila yung mga nagti-trigger pa sila ng ano para magkaroon ng gera, di ba? Eh, yung dati si Pangulong Duterte, tingnan mo yung mga mangingisda dati. Nakapangisda sila nung panahon ni Pangulong Duterte, sinabi na mangingisda. 2016, maayos sila nakapangisda hanggang 2022. O pagdating ng 2023, si BBM na. Inakanyo na sila. Ngayon, huhulihin pa. O, di ba? Nakipag-usap siya dati sa China, tapos pagpunta niya ng US, pagbalik niya, galit na siya. Ano kayang nangyari? Baka pag hindi siya makipag ano sa US, baka alam niyo na, <laughs> baka yung mga nakatago diyan hindi niya makobra. <laughs> Nabuang na. Papatuloy natin.
Chinese government responsibly. China is not your enemy. China is your neighbor. China is your friend. China doesn't want war. And if you would engage China in diplomacy, and as we've all indicated here, America has long since lost the skill set necessary to carry out diplomacy, but the Filipinos, the Philippine people can reignite this, to relearn it, to use this skill to prevent a war. But if you continue to behave as colonial subjects, and I know that's a sore, sore, sore subject in the Philippines, because you were the colonial subjects of America. We still view you as our colonial.
O, di ba? Hindi natin kaaway yung China. Makipag-usap tayo ng maayos kasi kapitbahay natin yan. Tsaka yung China, wala pang record yan na nang-aagaw ng mga bansa, na nakikipaggiyera sa ibang bansa. Focus lang nila economy kasi sobrang dami ng tao, sa sobrang dami
And I know that's a sore
ng population nila, ang hangad lang nila ay mapalago yung bansa nila tsaka mapakain. Mapakain yung buong tao nila. <laughs> Di ba? Sa sobrang dami ng tao nila, gumagawa sila ng paraan para kung paano payamanin yung bansa nila. Tatayo sila lahat ng klase ng mga negosyo dyan. Tingnan mo naman dito sa Pilipinas. O halos boss natin, mga Chinese. Kasi bakit kaya? Nung bata pa tayo, nag-aaral tayo, yung sinasabi ng magulang natin, mag-aaral ka na mabuti kasi para makakita ka ng magandang trabaho. Sa Chinese daw, mag-aral ka na mabuti kasi para ikaw yung magmamanage ng negosyo. Dapat ganyan. Hindi yung puro trabaho lang, dapat marunong mag-manage ng business. Kaya sila yung yumayaman kasi kita nyo naman kung sino yung may business dyan, eh, siya yung nagtatagumpay sa buhay, di ba? Kung paano palaguin yung negosyo. Hindi natin kaaway yung China. Makipag-dialogue lang tsaka yun, makipag-usap.
Kasi yung US, ginagamit lang tayo.
Or subjects. We don't like you. We don't care about you. We just want to use you. Grow up. Grow up and act responsibly. Take control of your own future. America is not here to help you. America is here only to use you until there's nothing left, and then we will discard you on the trash heap of history.
Di ba? Andyan lang yung Amerika para gamitin daw tayo. Sana naman gumising na yung mga nakaupo dyan. Huwag magpadikta sa US kasi hindi na nila tayo ano, independence na tayo. Hindi na tayo colonial, hindi na tayo na under sa kanila. May independence, may freedom na tayo. Kung yan pa rin yung iniisip ng Pilipinas na colonial pa rin tayo ng US, yan na yung sinasabi niya mismo. Kasi <clears throat> kaya yung US uma-acting pa rin na under natin sila, under nila tayo. Sunod-sunuran pa rin, ginan. Ano yung sabihin nila, yun yung pa rin yung dapat masunod. Yun yung iniisip ng US. Tapos yung ano naman, yung presidente naman ng Pilipinas, ganon pa rin. Kaya yung US, talagang kung ano yung gusto nila na mangyari dito sa Pinas, dapat yun yung mangyari. Ginagamit lang tayo.
And then we will discard you on the trash heap of history. We will not be.
Di-discard lang tayo pagkatapos ng giyera. Yeah. Iwan lang tayo na wasak. So guys, dapat ano bang dapat magandang gawin para kung narinig nyo naman, di ba? Nakakalungkot yung mangyari sa Pilipinas kung hayaan lang na ganyan yung mangyari. Gagamitin lang tayo ng US. Tapos, pag nagkagyera na, iiwan lang tayo na parang ano, na iwan lang tayo ng wasak. Kawawa yung mga Pilipino. Sobrang mahal pa nga ng bigas. <laughs> Sobrang mahal, sobrang mahal pa nga ng bilihin. Magkakagera pa. Anong kakainin pagdating ng giyera? Wala pang ano, walang nakaimbak na pagkain. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video. Maraming salamat.